Hello guys, magandang hapon. Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Guys, napakasarap ng tanawin dito ano, sa mga building na matataas. Pero hanggang tingin lang tayo. At least kahit hanggang tingin tayo, inaabot pa rin ang mga tingin natin. Eh, ganyan talaga ang buhay. Ito guys, sa Project 4 Quezon City ito. Andito ako sa taas ng palengke ng Project 4, yung bagong palengke dito.